Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. No? Ayan, andito po tayo sa isang gubat mga idol kung saan nag-vlog ako ng umaga dito na may araw na may mga salita akong narinig mga idol na may babaeng umiiyak at yung may lalaking malaking boses na nanghihingi ng tulong. So andito tayo ngayon mga idol para i-explore ang lugar at try natin kausapin, try natin sabihin na magpapakita siya sa atin para makausap natin. So ayun, shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, lalong lalo sa nag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, no. Malaking tulong na po yon. At shout out nga pala kay Tita Silvia Dasa, Ma'am Shanshan Villanueva, Ma'am Anaan Montana. Ingat po kayo palagi sa lahat ng trabaho at lakad yo. Sa lakad nyo mga idol, no. At sa lahat ng mga bago pa lang nakapanood dyan, please subscribe my YouTube channel, Henry Ghost Adventure. Malaking tulong na po yun sa akin mga idol. So ano pang hinintay natin? Tara na, samahan nyo kong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So ito yung lugar mga idol. Ayan. <clears throat> Baka nagtaka kayo mga idol na may narinig kayong nagkakantahan kasi rinig na rinig dito kahit malayo marinig natin kung magkakantahan, no. Ayan. Oh, ano yun? Parang so try natin kausapin yan mga idol kasi nang yung nag-vlog ako ng may araw dito, nanghingi siya ng tulong, no. So nandito tayo para ano, kausapin natin at kung mapagbigyan yung kahilingan natin na makita siya sa atin. Ingat tayo sa inapakan natin mga idol, baka may ahas. Yan. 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 Kasi nung nag-vlog tayo ng araw dito mga idol, kung natatandaan nyo, di ba, may narinig kayong malaking boses na nanghingi siya ng tulong. So yun yung kaya bumalik ako dito kasi may nag-request na balikan ko daw, baka yun yung kaibigan ko na si Haring Samryan, no. So dito tayo ngayon, sana makausap natin mga idol.
Biglang na ano yung flashlight ko, napindot ko. Lah, may marinig tayong mga boses mga idol. Ano kaya yun? Lah. Ano yun? May boses babae talaga mga idol. Yun na naman yung... Narinig niyo ba yung boses babae mga idol? Meron talaga. Oh, bakit na-off yung flashlight ko? Oh, ayan. Bumalik na mga idol. Oh, gulat ako. Ah, kaibigan. Pwede ka bang mag ano kaibigan? Saan kaya yung mga idol? Dito lang siguro. Sana makausap natin siya ngayon mga idol. No? Sana narinig na yung mga... Oh! Oh, la! Yun! La, tingnan niyo. Oh! Ano kaibig? Oh! Yan! Tingnan naman mga idol. La, tingnan niyo mga idol. Nakita niyo ba mga idol? Ayan oh. Nakaputi siya mga idol. Oh. La. Oh, kaibigan, pwede ba kitang... Sana narinig niyo yung sinabi niyo mga idol ha? Hindi ko masyado maklaro mga idol. Grabe. Oh, la, biglang nawala mga idol. Na-off na naman yung flashlight ko mga idol. Oh, la, biglang nawala mga idol. Grabe. Dito lang siya mga idol. Biglang nawala. Oh. Grabe. Sana narinig niyo yung sinabi niya mga idol. Sabi niya, kung Bisaya yung salita mga idol, sabi niya, "Amigo, maayo kay naa ka diri. Dugay ra tika gipaabot. Tabangi ko sa among kaharian. Pwede ba ka maadto dito? Kinahanglan ako ay imong tabang." Sa Tagalog mga idol, salamat kaibigan na andito ka ngayon. Matagal na kitang hinihintay. Pwede ka bang pumunta sa kaharian namin? Kailangan ko ng tulong mo. Yun yung sabi niya mga idol. Grabe. Dito siya nakatayo mga idol, no? Dito.
Dito ko narinig na may malaking boses mga idol itong nag-vlog ako ng araw dito. Oh, yun. Grabe. Oh, yun. Mga idol, pagsabi ko na sana makausap natin si kaibigang Samyan, baka si kaibigang Samyan. Ayun, lumitaw sa bigla mga idol. Grabe, nakakatakot. Balik tayo sa atong inaadan. Dito tayo sa kabila. Oh! Oh! Yun na naman mga idol. Yun na naman. May narinig tayong boses. Babae. Nagsasalita. Sana narinig yung mga idol. Oh! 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 Bata mga idol. Nagsalitang bata mga idol. Ah, kaibang... Oh, may malaking boses na naman. Oh! Ah! Saan banda yun? Ah, kaibigan, kung ikaw man yung nagsasalita kanina tapos ano? Kung ikaw man yung narinig ko rin ngayon, pwede ka bang magpakita ulit? Kaibigan? Parang dito yun, mga idol. Parang dito. Oh! Lah, yun na naman mga idol. Nagsasalita naman siya. Oh!
Biglang nawala mga idol. Saan kaya yun? Biglang nawala. Parang dito ko narinig mga idol. Hindi ko na maintindihan yung salita ng mga idol. Sobrang layo na niya. Kaibigan, pwede ka bang magsalita ulit, kaibigan? Yan mga idol. Sobrang layo niya na talaga niya. Sana kaya yun? Yun. Grabe. May lalakad ah. Kaibigan, ikaw ba yung nagsasalita, kaibigan? Sana magsalita ka ulit, kaibigan. Oh. Alis na tayo, mga idol. Alis na tayo. So mga idol, no. Dito lang siguro yung vlog. Parang kakaiba yung nararamdaman ko. Grabe yung si Haring Samryan talaga yun mga idol kasi yung boses niya talaga parang gano'n na gano'n talaga yung boses niya. Sabot-sabot balik ko dito, magdala tayo ng alay mga idol. At sana yung harap-harapan na natin siyang ano, makausap. Kasi hindi ko alam kung bakit nangangailangan siya ng tulong. So yun mga idol, hanggang dito lang yung vlog ko mga idol. Sa mga bago pa lang dyan, huwag niyong kalimutan i-share at i-like ang video, malaking tulong na po yun sa akin. At shout out sa mga solid supporter ko dyan. Ingat po kayo palagi mga idol. So ayun, magandang gabi po sa inyong lahat. Bye bye po.